Ano pong klaseng pambabastos ang nangyari po sa inyo? Pakikwento po.
Nag-meeting kami ng taga-K P, Kilusan ng Pagbabago. Pauwi na kami sa bahay, dumaan kami doon sa lugar nila. So, doon mismo sa barangay namin.
Okay.
O, tap.
Tiga, tiga anong barangay po yun, ma'am?
Barangay San Roque, dumaan kami.
Sa, tiga doon din po kayo?
Taga din doon po kami.
Okay.
Sabi ko sa anak ko, nak, dito tayo dumaan, baka wala na nagiinom, wala nagmamarites dyan, pwede na tayo dumaan doon.
Walang nagmamarites.
Nagmamarites, dami mga marites doon.
Mukhang madami bang manginginom at marites doon sa barangay nyo?
Yes, dami marites doon sa amin.
Naku po, hindi naman kayo kasali doon.
Ah, hindi, hindi.
<laughs> Okay.
Pagkatapos, pagdaan, pagdaan namin doon, ma'am, seven thirty, sabi ko, dito na tayo dumanday. Urong-urong tayo ng konti kasi may nagiinuman dyan.
Mm-hmm.
Nung pag ano namin, nag-flashlight siya. Ang flashlight ng tanod na yan, pag ganoon sa amin. Lumapit ako sa kanya. Ano bang problema niyo sa amin?
Okay.
Nandito lang naman kami. Bakit anong problema niyo?
Madilim na ba nun, ma'am? Kaya kayo fina-flashlight?
Yes, ma'am. Alam niya na kami nandoon.
Okay.
Kasi yung apo ko, pinapahanap ko kay papa niya, hanapin mo si mami, may kaya uwi na tayo sa tindahan natin doon sa housing.
Okay.
Kasi hindi kami umuwi dyan dahil naririnig namin ng Marites, iwas kami sa gulo.
Ngayon, nakita kayo ni Tanod, fina-flashlight kayo.
O lumapit kami doon, sabi, ano, ba't ka nagpa-flashlight sa amin? Sabi ko sa kanya, anong klaseng tanod ka?
Hmm.
Lasing ka, nagduduty ka. Yan ang sinabi ko sa kanya.
Paano nyo naman nasabi na lasing siya, ma'am?
Nagiinuman sila, ma'am. Nagiinuman.
Ilan sila?
Mga anim sila doon. Diyan sa gilid ng daanan. Sabi ng asawa ko, uwi na tayo, ano man yan? Yung sinabi sa kanya, anong klase ang tanod ka? Sabi ng asawa ko, naririnig yung asawa ko ang boses. Sabi niya, uwi na tayo, may bokasyon. Nung umuwi na ako doon, pauwi na kami, pauwi na ako sa ano, sa housing, doon sa tinda, ah, sa bahay.
Sali, yung asawa nyo kasama doon sa grupo?
Nandyan. Yeah. Hindi, yung asawa ko, naghanap siya ng apo ko. Kaya uwi na kami.
Ah, okay.
Ang kasama ko doon, nung pa,
Eh, sino yung kasama ni Tanod na nagiinuman?
ang anak niya, tapos anak ng konsihal, tapos yung mga babae nasa loob.
Hmm.
Parang basta marami sila nandun.
So parang may party, merong kag...
Hindi, ano yun, San Juan kung sa amin tawagin.
Ano po?
San Juan, araw ng ano, naliligo yung ano ng araw ng San Juan, twenty-four.
Araw ng San Juan, celebrate din doon, yung nagbubuhusan ng tubig.
Yes po. Oo, nagsiselebrate, naliligo sa dagat.
Okay.
Oh.
Tapos, ano pa nangyari, ma'am?
Tapos yung pangyayari, tumalikod na kami. Sabi niya sa akin, uragong ka, malandi daw ako, malandi. Sabi niya, malandi ka, malandi ka. Tatlong beses niya sinabi, malandi ka.
In your own, ano, in your dialect.
Yes, ma'am.
Okay.
Sa amin, malandi ka, malandi ka. Ang, ang baho ng ano mo.
Okay, sige.
Gusto sana siya magano sa akin, pero ayaw na, ayaw daw niya kasi matanda na at tuyot na daw ako.
Mm. Sinigaw niya po yun, ma'am, sa harap ng ibang tao.
Yes, ma'am. Hindi. Yes, nandyan yung apo ko, nandyan asawa ko, nandyan yung anak ko.
Hmm.
Maraming tao yan dyan nakarinig. Nung, nung paano na kami, nandura-dura pa siya. Tapos tumalikod pa uwi sa bahay nila.
Anong naging reaction niyo, ma'am? Ano yung naramdaman niyo?
Umuwi ako, umiyak ako doon sa loob ng bahay at saka iniwas ko yung asawa ko. Ayaw ko magkaroon ng gulo.
Eh, yung asawa niyo, narinig din niya yun, hindi siya, buti hindi siya nabulabog sa narinig niya.
Yes, ma'am. Nandyan ang asawa ko. Hindi.
Kasi ang asawa ko, maano no, ano, kasi barangay official siya eh.
O, ano pong uh, opposition niya sa barangay?
Pangatlo siyang kagawad, ma'am. Kagawad.
O di mas mataas pa siya sa tanod. Walang karespe-respeto si tanod.
Yes. Yes, ma'am. Ang tingin kasi nila sa amin, maliit, maliit ang tingin.
Compare that. Bakit naman kayo minamaliit?
Sabi ko sa kanya, nung nang ano na kami sa barangay, bakit mo ako pinagsabihan ng gano'n, magsi sixteen ako ngayon October fourteen.
Okay.
Kung nalalasing ka, ang dami mo sinasabi, bastos ka talaga.
Sir Vidasto,
Ang galing ng ano yun, magaling mag...
Yes, ma'am. Opo.
sir, sabi ni Miss Judith na kabarangay niyo po, binastos niyo daw po siya habang naglalakad lang sa kalye.
Opo.
At na flashlight niyo at masasakit at nakakabastos naman talaga yung mga sinabi niyong salita sa harap ng ibang tao, lalong-lalo na sa asawa niya at sa kanyang apo.
Sa mga ano.
Anong masasabi niyo dito, sir?
Hindi ko po siya nakilala, kaya pinaslaitan ko siya. Nasa one hundred meters po ang layo.
Nandun lang?
O, dahil madilim,
Nakatambay lang kayo?
Mm.
o, nakatambay lang po yan. Naghintay po ng asawa niya. Yung asawa niya, wala pa po dyan. Po, yung dumating po yung asawa niya, yung sinabi niya na sa akin na tanod ka lang, tanod ka lang na wala kang kwenta, pisti ka. Pagdating niya ang asawa niya, kaya inawat siya, pinauwi siya.
Sir?
Sinungaling ka, sinungaling ka.
Ma- malayo po, malayo po si Judith, malayo po.
Malayo, araw-araw ka naglalasing dyan, araw-araw minamata mo kami. Sinungaling ka.
Hindi po totoo yan.
Hindi totoo. Ngayon sabihin mo, nagsisyon kayo doon. October fifteen, pinagtatawanan ako sa barangay hall.
Hmm.
Bakit ako pagtinatawanan?
Hindi ko po alam yan, hindi ko po alam.
Hindi ko alam, may nagchat sa akin dito.
O hindi lang pala isang beses, ma'am, na binastos kayo nito.
Nako, nung fifteen, nandito yung asawa ko. Nagchat sa akin, nagtatawanan. Hindi ako pupunta dito. Alam mo kung bakit? Inaantay ko, an apologize mo sa akin, inaantay ko ang hirap ng pira ngayon. Ang sabi mo, hindi ko alam, huwag ka magsinungaling.
Hindi ko po alam yan, hindi, hindi totoo yan, hindi totoo.
Sir, unang-una, nung gabing yon, lasing ba kayo? Umiinom ba kayo?
Hmm.
Hindi po, hindi po. Kalalabas ko po lang po sa bahay. Dahil pagising po ko, nanonood po ako ng T V Patrol po.
Sinungaling ka. Hmm.
Okay.
Mangyari yon, yung ka-flashlight ko, alas otso na. Paano maging alas siyete trenta yan po?
Inaamin nyo ba na flashlight nyo si ma'am?
Opo, nag-flashlight po ako.
Okay.
Dahil paglabas ko po, nakita ko po sila doon sa madilim, naka-standby. Hindi naman po sila naglalakad.
Anong masama po na nakastambay sila sa, sa kalye? Eh, hinihintay naman po yung asawa niya.
Kasi po, hindi ko pa, hindi ko po alam po eh, dahil madilim po eh. At saka nasa likod ng ano, nasa likod ng bodega, garahe.
Okay.
Saka inano ko lang dahil hindi naman ano, naslightan ko lang kung sino ba sila.
Sabi po ni ma'am, sir, nagbitaw kayo ng mga salita na nakakabastos. Tama ba yun?
Wala po, wala.
Ah.
Wala po, ma'am.
Sir, may mga ibang nakawitness po ng pangyayari.
Hindi, may testigos ako.
Dinideny niyo pa rin yun.
Wala pong tao dyan po. Yung witness niya po, hindi taga rito. Taga kabilang barangay po.
Pero may tao po doon.
Yung witness na.
Oh.
Pero, mm,
May tao po dito, oh, nandito sa amin.
pero may,
Nandito at saka yung tao dyan, harap sa, yung harap ng nangya, pangyarihan na yon, bahay ng tanod.
okay, in other words, sir, may mga ibang tao nung nakita mo si ma'am. Tama?
Sa, sa highway po, wala pong tao na dahil mad, gabi na eh.
May tao ba o wala po?
Sarado na yung mga tindahan. May tao dito sa amin.
Narinig nila yung pangyayari at paninigaw nyo. Sir,
Sa akin po, wala sila pong narinig.
Mm.
Sa, yung salita nila, nar- narinig ng na, mga tao dito sa amin.
sa... Okay. Sa palagay nyo lang, sa palagay nyo lang. Baka kasi dahil lasing kayo, kaya hindi kayo sigurado, sir.
Sigurado po ako na walang tao iba dyan.
Umabot ba to sa barangay?
Yes po, nandito kami, barangay kami, po, meron kami barangay, may testigo sa po ako dito.
Nagsumbong ba kayo? Okay, ano nangyari sa barangay?
Hindi siya naningi ng sorry. Andito nga yung salita ng ano, ng barangay official.
Si, sinungaling yun.
Ano sinungaling?
Ayaw niya magpa, ayaw, ayaw niya magpaayos po.
Huh?
Andito si Kapitan, ayaw, ayaw niya magpaayos sa barangay.
Ano na pa? Oy, ang sabi ng ano, ano phone, wala kang na, wala akong nakita na bakas na magsuri ka. Sinabi mo sana sorry doon sa asawa ko. Kasi ang tingin mo sa asawa ko, mababa ang tingin mo sa asawa ko eh.
In,
Ano sinasabi niyo pag naglalasing kayo dyan? Sabi niyo, wala, hindi kami accept na rin dito ni Raffy Tulfo ka, wala kami ebidensya na matalin.
so, gawa-gawa mo lang yan, gawa-gawa mo lang yan.
Gawa-gawa, sinungaling ka. Tanungin mo yung pulis. Ang sabi nga ng pulis dito, ang police investigator, ang sabi niya, ni katiting hindi nang ano ng suri. Alam mo masabi mo? Na nanalalasing kayo? Wala kaming kalaban-laban dahil sa iyong kapitan, sa iyong mayor, yung congressman, yung gobernador.
Eh, ayaw mo nga, ayaw mo, ma, ayaw mo nga,
Ikaw sinungaling.
walang alam yan.
Oh, si ma'am.
Hindi ko alam yan. Sinungaling ka.
Good afternoon, ma'am. Si Attorney Gail po ito. Ma'am, narinig niyo po ang pangyayari at nadala po dito sa inyong tanggapan. Ano pong, pong nangyari sa inyong sa Barangay Lupon po, ma'am?
Inayos ko sila dito. Eh, gusto naman ni Judith na hindi siya makikipag-ayos. Eh, siyempre, inano ko yung ano ba na tatlong bisis muna bago, tag fifteen days muna bago ulitin pag-ayos.
Sinungaling ito, kapitan to.
Ngayon, inano ko sila pangalawang ayos, inano ko sila kay sabi ng ano ko tanod na wala daw siyang sinasabi.
Bias yan.
I- Ginigiit naman ni Judith na nagsabi.
Mm.
Mayroon siyang mga ano, testigos, apat.
Sino po yung mga testigo?
Apat.
Ando doon po sa barangay namin.
Hindi po ba sila humarap sa, sa inyo, sa barangay?
Humarap naman po. Eh, ayaw niya.
Kayo po ang nan- nakinig sa kaso. Kayo po yung uh, nag-imbestiga sa kaso. Ilan po ang testigo?
Ang testigo ni Judith, dalawa. Pangatlo na.
Tama po ba yun, ma'am? May dalawa kayong testigo?
Wala. Mayroon akong dalawa, pang sa, sa lupon na. Sa may lupon.
Oh, sino? Sino, sino yung mga testigo ninyo?
Ang gusto nga magtestigos, yung anak ko, yung apo ko ng ten years old, gusto niya sumama dito. Kaya lang nag-aaral siya.
Hindi, dito sa barangay.
Mm-mm.
Nag-execute sila ng statement sa barangay.
Oo. Nandyan, dyan asawa ko. Kaya lang Bisaya.
Okay, maliban sa asawa nyo, sino pa ang nagtestigo para sa inyo?
Andyan si ano, si Virgilia at saka si ano.
Sino si Virgilia?
Pa, opo, opo.
Kasama niyo nung time na yon? Okay, so may dalawa kayong testigo.
Opo.
Sinasabi nila na totoo, may pangyayaring pambabastos.
Opo, opo.
Okay, si Vedasto ba, ma'am, uh, chairwoman, meron din ba siyang testigo? Kasi dinideny po niya.
Meron kasi na ano.
Mayroon po, mayroon po siyang testigo, apat po.
Kapitan, ilan po ba talaga ang nagharap-harap sa inyong tanggapan?
Ang ang inano ang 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 inano ko lang po, ang totoo, isa lang ang tinawag ko kasi nag-aaral yung ano tatlo. Ngayon nung nag-ano ng pangatlo, nandyan na sila.
Hmm.
Tapos ang dinala ni Judith, isa lang. Wala talaga silang sinasabi na ano, uragon.
Nag-issue ba kayo ng certificate to file action?
Yes po.
Yes, oh, kay naningi, naningi po siya kay ayaw talaga niya makipag-ayos. Digin binigyan ko siya nung natapos na yung ano deadline ng pag-aayos namin. Binigyan ko siya ng file action.
Okay, pero
Kay ayaw talaga niya, ayaw talaga niya makipag-ayos sa barangay.
since uh, hindi po kayo nagkaayos sa barangay, nag-file na ba kayo ng kaso? Bakit?
Kasi kung doon ipapile ko ang kaso, tagilid ka po kami doon.
Tagilid yung kaso pag final nyo doon.
Oo, tagilid. Oo.
Kaso ma'am, ang pagpa-file ng kaso, eh dito pa rin sa Municipality of Culaba, sa Province of Biliran, kasi sa batas natin, ang uh, filing po ng criminal case, eh kung saan nangyari yung krimen.
Yes po. Yes po. Opo, ma'am. Alam ko po.
Opo.
Alam ko po yun.
So anong gagawin po natin?
Di ba file siya ng kaso doon?
O, file natin ang kaso.
Yes.
Gano'n na ba katagal na tanod itong si Vedasto?
Isang taon na mahigit.
Kadalasan ba nagiinuman dyan sa barangay po ninyo?
Nagkataon lang po sa barangay namin, no, hindi ka, ano kasi yun eh, San Juan.
May mga nagiinuman po ba madalas sa barangay niyo po, ma'am?
Hindi naman po. Mayroon nag, nagkataon lang na mayroon nagiinom doon sa kanila, pero siya daw hindi na hindi na hindi nagiinom.
Paminsan-minsan.
Oo, dahil may may ano nga siya, may duty nga siya.
Okay.
Nag Oo.
Sa mga sa mga pagiinuman, mga inuman po na to, ma'am, kadalasan ba eh kasali yung mga tanod ninyo?
Hindi naman po. Minsan nakakaano sila, pero hindi naman palagi araw-araw.
Hindi ba dapat po, ma'am, yung mga tanod eh pinagsasabihan natin?
Opo, nung umaga, nag-inom siya. Tapos, nung nakita ko siya nga nag-inom, pinuntahan ko siya, tapos sabi ko, uwi ka na dahil may duty ka pa mamaya.
Siya nagsasabi na sa umaga pa lang pala, sir, eh uminom na kayo.
Umuwi po siya.
Si mismong kapitan po nagsabi, umaga pa lang, lasing na po kayo eh.
Umaga, tapos hanggang tanghal, natulog ako. Magising ako mga alas siyete.
Ah, so okay lang na uminom bago mag-duty.
Ah,
Nawawala yung tama? Tama, <laughs> ganun, yun ba yung...
gabi ng duty ko po, alas nuwebe na po.
Sigurado kayo na wala na kayong, hindi na kayo lasing pagdating ng duty?
Po, isang buti lang po. Doon kay Kapitana po ako nag-inom.
Ito.
Isang buti lang po.
Ah, isang botel.
Gaano kalaki yung bote, sir? Baka naman yung ganito ka kalaki yung ininom nyo, kaya hanggang gabi eh.
Eh, ma- malaking, malaking bote po yung, ano, yung grande.
Naku, gaano ba kalaki ang grande?
Mga apat na baso po yun.
Ah.
Siguro, da, tatlo. Apat din kami na, katao nag-inuman.
Sinungaling, ma'am. Klarado ang sinungaling.
Nagtagay. Tumagay lang po ako eh. Pinatagay lang po ako.
Oh, tin- tumagay ka, pero ilang beses kayo tumagay, sir, hanggang sa maubos.
Isang tagay lang po. Kaya apat po kami sa isang buti.
Diyos ko po.
Apat kami katao.
Toilet detect.
So ayaw niyong mag-sorry at umamin at makipag-ayos kay Miss Judith.
Hindi naman po siya nakipag-ayos dito po.
Hmm, pag-ayos.
Ay ngayon, ah, ma'am, gusto mo bang makipag-ayos?
Bakit naman ka pa rin? Ang sabi mo, wala kaming, hindi kami makakarating kay Raffy Tulfo. Kung makarating man kami dyan, siguro may pira na yung mga tao na yan.
Okay, sige. So, ah, kung mag-sorry ba at bawiin niya yung sinabi niya, willing ba kayo makipag-ayos?
Ah, ba? Hindi, kulong. Ayaw.
Ayaw. Okay.
Ayaw ko.
So, diretso tayo kaso, ma'am.
Yes, ma'am. Noong August twelve, nagsabi ka, ba't ang tagal ko mag-file ng kaso?
Okay.
Nga na magpapakulong ka. Lasing ka noon, ha?
Dapat po, ehemplo kayo ng magagandang asal. At hindi kayo nagsisinungaling, hindi rin kayo naglalasing.
Sinungaling.
Kapitana, nasabi po namin na dapat hindi naman naglalasing yung mga tanod dyan sa barangay po ninyo. Hindi po excuse na umaga pa yon, naka, nahimasmasan na ako na tapos magjo-duty. Eh paano pag ah, hindi po, hindi naman natin alam kung ilan yung iniinom ng mga tanod ninyo eh. Eh di ba lalo na pag night duty, eh dapat ah, gising ang iyong diwa, gising ang iyong pag-iisip.
Hindi po kasi, umaga pa yon.
May C F A naman na po tayo from chairman. Tulungan po namin kayo, ma'am. Okay po?
Yes, ma'am. Salamat po, ma'am, ha?
Sige po. Maraming salamat, ma'am. Doon muna po sa kabilang studio, ma'am. Kausapin po namin kayo off-air.
Okay, ma'am.